Sige, dako naman tayo sa isa pa nating BalitangLokal. Alabang Penitensiya sa Guimba, kauna-unahan at naging makasaysayan. Naging makasaysayan ang ginanap na senakulo ng St. John the Evangelist Parish dito sa Guimba, Nueva Ecija sa katatapos na paggunita ng Mahal na Araw o Semana Santa ngayong taon. Itinampok sa komemorasyon ang pagtatanghal ng Alabang Penitensiya na nagmula pa sa Muntinlupa City, isang grupo na binubuo ng pamilya Laureaga at mga kalapit na kamag-anak at kaibigan na gumaganap sa libro ng Senakulo mula sa Biblia, namamanata sa pamamagitan ng penitensya sa panahon ng Kwaresma simula pa taong 1947. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nagkaroon ng ganitong pagtatanghal sa buong munisipalidad na naisakatuparan mula sa halos isang taong paghahanda ng parokya sa pamumuno ni St. John the Evangelist Parish Priest, Reverend Father Josix Darwin Tolentino at ng LCSC o Live Christ, Share Christ Movement sa pangunguna naman ni Brother Teresito Lu o mas kilala sa pangalang Brother Toti Lu. Ayon kay Mrs. Pinky Laureaga Bautista, ang nagsisilbing ermana ng naturang grupo sa kasalukuyan at may bahay ng yumaong si Ginoong Piping Bautista na tubong Guimba, Nueva Ecija, nagkaroon na ng pag-uusap na dalhin sa munisipalidad ang pagtatanghal bago pa man ang COVID-19 pandemic. Ngunit dahil sa pandemya ay hindi ito naituloy. At nitong nakaraang taon nga ay naimbitahan ng grupo at sa kauna-unahang pagkakataon rin ay lumabas ito ng Alabang at dumayo sa Guimba upang mag-perform. Nasa 80 hanggang 70 miyembro ng grupo ang dumating sa Guimba
Dami pala.
upang magtanghal at nagkaroon ng Alabang Penitensiya performance simula Marso 25 ng gabi hanggang Marso 26 ng umaga. Maraming mga taga-Guimba naman ang nakiisa sa pagtatanghal bilang paggunita sa Semana Santa, kung kaya nagpapasalamat din sina Reverend Father Tolentino, Brother Toti, ang parokya, maging ng Alabang Penitensiya Group sa naging pagtangkilik ng Guimbanian sa aktibidad. Yan.
Grabe ang hirap palang dinanas ni Jesus Christ, ano?
Oo. Ang normal kasing nakikita natin dito ay yung ano lang, yung umiikot lang na naghahampas sa likod, no?
Oo, sa role play. Oo.
Wala yung actual na kwento, no?
Wala yung role play.
Oo, wala yung mismong pagsasadula.
Yung pagsasabuhay nung
Sa simbahan naman, ang nakikita lang natin yung paghuhugas ng paa. Oo. Actually, itong group nila, nung pumayag, natuwa naman daw eh. Actually, meron tayong interview ipapalabas. Pwede ba natin ipalabas? Na-download ba natin yung interview kay Ma'am Pinky?
No, inimbitahan daw, di matagal na daw plano yon yung magkapatid na Peping at ano yan? Doming. Doming ba? Yun. Tapos, dahil walang accommodation, kulang sa budget, etc. Napurnada, hindi siya natuloy. Tapos last year daw, joke lang daw yon. Nagkaroon ng parang biro na, oy, magpunta na kayo dito, sabi ni, kwento ni Brother Toti. Tapos, ayun nga, o di sige, di pumayag. At excited naman <laughs> daw yung grupo na pumunta dito. Dahil alam nga nila na taga-Guimba.
Kaya first time nilang lumabas eh.
Oo. First time din talaga nilang lumabas.
Oh, yes.
Yung meron tayong interview kay Ma'am Pinky na
Si
Eto,
hindi pa natin
Ma'am
kasama natin si Ma'am
nailabas.
Pinky ay taga Guimba.
Pinky Lauriaga Bautista.
Hindi, si Pepe Bautista ang taga-Guimba.
Ayan, nandito po kami ngayon sa kitchen.
Hindi, asawa niya.
Kumakain na yung mga tao.
Oo. Nagtira
Kaya taga Guimba
Tatanungin
siya dito.
siya.
lang natin kay Ma'am Pinky kung ano po ang masasabi niya sa kinalabasan ng event po ngayong araw.
Asahan nila, perfect.
Mm.
Perfect.
Perfect.
So, ano, oh, I love it.
Apa.
And all the people really work hard for it.
Mm.
Medyo maingay.
Everything.
Apa.
They first. Kaya na-impress ako ng husto.
Apa.
Yung outcome ay talagang wonderful.
Mm. Ngayon po ay kauna-unahan po ito sa Guimba, ano po?
Yes.
Oo. Yung po bang matagal niyo na po ba itong pinangarap na mangyari?
Hindi, kasi basically, ang husband ko, Sir Bautista, plus his brother, Domingo Bautista, they are both passed away.
Oh. Doming. Mm.
That was before the COVID event.
Mm. COVID-19.
No, noon pa yun, oo. Tinanong nila ako kung pwede na dalhin niyang ano, penitensya nga sa ano, sa Alabang.
Mm. Mm.
The first answer ko sa kanila, "Sweetheart, it's too expensive. Kasi plus accommodation is really hard for them."
Mm. Opo.
Sabi ko ganon. Eh, nag-agree naman sila ng gano'n.
Mm.
Pero sabi niya, Why don't we plan it another way?" Sabi ganon.
Mm.
Eh, nagkataon nagkaroon na ano, COVID nga.
Opo.
So for 4 years, wala nangyari.
Mm.
So they passed away.
Mm.
Eventually, everything changed, after that.
Mm.
Na-realize ko na, I think I have to follow what my husband has asked me.
Yes.
Kasi nag-ano siya, nag-iwan siya ng pera para matulungan ako.
Mm. Opo, opo.
So, ang ginawa ko, tinawagan ko sila lahat.
Mm.
Kasi mga kapatid, puro relatives ko na eh. Mga apo, gano'n, gano'n, oo.
Opo, oo nga po.
Plus yung si Kuya Doming at saka him.
Mm.
Tapos, naplano ko na husto ko ano gagawin. Namatay na nga.
Mm.
Namatay na.
Opo.
So, ito na naman, konting setback. Pero hindi pa rin ako nag-aaral. Sabi ko, "Okay, we'll do it." Tinawag ko yung kapatid ko.
Mm.
Nag-ano siya, nag-assemble ng gano'n, ganun tala. Pinabayaan ko na kapatid ko mag-ano-ano niyan.
Mm.
And then, ang question eh, pera nga. Sabi ko, "Don't worry about it.
Mm.
Your Kuya Piping left something." He said, "If something is lacking, I will just Take the rest of it.
Hmm. Mm.
Ayan, tuwa sila. Tuwa.
<laughs> Pumayag sila.
Gusto nila pumunta rin dyan sa Guimba.
Opo, opo.
Out of town, gano'n. Sabi ko, doon ako nakatira, di pala niya. Oo, alam namin. Naging presidente ka nga dyan eh, gano'n, gano'n.
Opo.
O sige, we'll go ahead and plan it everything and then take the, no, you take everything at sabihin na lang niyo kung ano pa kailangan.
Mm.
That's it. Very simple.
Tapos eto na.
Okay na, oo.
And then naging successful.
Oo, tapos tuwa sila. At saka yun daw nag-interview, ikaw nag-interview talaga daw ang husay-husay magpatanong, question.
Opo, opo, kahapon. <laughs>
Alam mo, hanggang Alabang, nakarating yung ano, interview mo. Oo, tuwang-tuwa yung mga tao sa Alabang.
Opo.
So, I'm waiting when I get there kung anong mga response nila talaga.
Nakakatuwa naman. Mm.
Happy sila.
Opo.
Happy, oo.
Kaya <laughs>
And then they wanted to answer me right away kung pwede ibalik. Sabi ko, you need this.
Kaya yun nga po. Yun po yung tanong. <laughs> Marami din pong Guimbanians actually. Marami pong Guimbanians na nagsasabi na sana taon-taon, hindi lang po ngayong taon. <laughs> Opo, yun lang. <laughs> Hopefully,
Ano?
Ayan.
baka naman malay mo, malay niyo po may mag-sponsor pa.
Well, hopefully.
<laughs> Opo. Ayan eh.
Some of the priests were asking me about it too.
Opo, opo.
Yung priest under the, yung ano ba yung niya, sa San Jose, yung Archdiocese, oh, marami silang tatanong noon.
Sa San Jose Diocese po? Opo. Yung diocese po natin, opo. Mm.
Sabi ko, it depends on what you want.
Hmm? Apo.
To have a really special one
Mama Mary.
Mm.
or just an ordinary.
Hindi siya.
Kasi sinabi ko sa kanila gano'n.
Apo.
Sabi niya, okay, we'll think it over and then we'll let you know.
Ayun.
So let's see what happens.
Mm. Sana,
Excited pa sila ngayon.
Okay.
may matagal pa naman, isang taon.
Okay, ayan.
Dalawang beses sila nag-perform. Dahil nga, ang normal nilang performance ay Huwebes Santo at Biyernes Santo. Kasi yun nga yung specific na araw na talagang nung gabi, nagkaroon ng last night. <laughs> Last night.
Oo.
Tapos kinabukasan, yun na yung crucifixion.
Huling gabi.
After dito sa Guimba, ang pahinga lang nila Miyerkules, sumabak ulit sila sa penitensya.
Oh, kasi yun talaga ang panata nila eh.
Kaya naman, oo, kaya naman dito sa Guimba, sinabi na rin nila sa akin nung in-interview ko kasi sila eh, na introduction, kumbaga parang preparation na rin kung sino-sino yung mga gumanap at malaman natin history.
Sa Alabang.
Hinay-hinay lang din daw sila sa pagpalo nung araw na yon. Pero makikita mo yung paghila, pagtulak, hinay-hinay ba yun? <laughs>
Nahiram mo ba yung pangpalo?
Ay, nahawakan ko yung leather.
Ah, ginanon ko sana sa'yo para sinubukan mo.
Wag naman.
<laughs> Masakit ba?
<laughs> Masakit din syempre. Oo. Eh, kahit na nga ba leather lang yun na maraming magkakasama.
Oo, kaya hinay-hinay pa yun, ha.
Pag hinampas mo yun, ma'am, sir, ah.
Hindi, magaling. Magaling actually yung ano, yung gumanap na Jesus Christ.
Oo. Mm-mm. Ito, oo, batiin natin na itong si Sir Ryan J. Velasco, siya na yung naggumaganap ni Jesus. I think 14 years ata? Ba yun yung sinabi niya? 14 years ba? I don't know kung ganun katagal.
Oo.
Basta itong, oo, lineage.
Relative sila, mga magkakamag-anak.
Nagsimula, Laureaga family, tas mga magkakamag-anak na gustong sumama para sa doon sa mismong Alabang sa grupo, hindi sila basta-basta nag-a-accept ng kung sino-sino. So yung iba yung ano talaga sa ano talaga parang yung panata sa buong pamilya, tas pwede yung mga close friends kung talagang, oo, kung talagang ano to kung talagang gusto nilang sumama at ito talaga yung magiging isa sa mga panata nila during Holy Week.
Panata nila sa Alabang.
Meron din silang mga workshop na hindi nga siya biro-biro eh. Ano siya,
Role play kasi eh. Di ba?
hindi lang siya basta-basta, oo, meron ding, oo, meron ding talagang kumbaga yung input ng paniniwala at saka yung religion, no?
Ida-dramatize nila yung buhay ni Jesus Christ. Kailangan ini-internalize.
Oo, merong,
Oo. Makikita mo naman eh, doon pa lang sa pagganap, lalo na nung Jesus Christ, na-internalize niya talaga. Dahil yung pag-inom, yung pagtingin, di ba? Oo, na parang nabuhay nga si Jesus Christ eh.
Oo. Tapos, hindi lang natin kasi, alam mo, ang balak ko sana nung last part ng live, ipakita natin yung kamay ni <laughs> Jesus.
Galing.
Pero hinawakan ko yung kamay niya after eh. Mukhang talagang nakapako, no?
Oo.
Kasi nakakawit lang pala dito niya sa kanyang parang fingers, oh, in between.
Sa pagitan, no? Sa pagitan, tapos medyo nakaganyan.
Oo. Oo.
Kaya na parang nakapako, oh, di ba?
Mm. Noon, sa una pa lang tinanong ko na yun eh, na totoo ba yung pako, totoo ba yung gaano kabigat yung krus. Ay, sobrang bigat ng krus, 870 kilos.
Di more than isang kaban ng buhat-buhat niya.
Parang, oo, tinanong ko nga eh, isang may ano ba, may isang kabang bigas.
Hila-hila. Kaya yung nasa likod, ano yon, tumutulong sa kanya yon.
Mm.
Yung parang tumutulak.
Pero syempre, yung may ano din dun eh, may physics din dun kasi pagdating sa ganun eh. Pag nandito na sa balikat mo yun, parang backpack lang, tas nakababa pa siya sa lupa.
Nakababa sa lupa. Yes.
Merong ano yon, meron kahit papaano eh, hindi siya ganun ka.
Gumagaan.
Although, pag hinahampas ka, tinutulak ka, at saka ka hinihila.
Dahil pag hinampas siya tinutulak, may umaalalay eh.
Habang pasan-pasan mo yon, ayun. Eh, pero para hindi siya bumaligtad. Imagine mo yung bigat at yung haba nung krus na yon para hindi bumalik.
Mm.
Kaya nga ito, babatiin ko lang yung mga <laughs> nag-perform. Kasi simula nung umaga, ay nung hapon ng 25 hanggang sa kinabukasan ng umaga, kami yung magkakasama. Sumama pa nga ako sa pagkakabit ng tarp eh. Na yung nasa likod nila na yan, yan yung setting nila, yan yung tarpaulin.
Para kahit merong itsura, kumbaga may backdrop, ganon.
Mm.
So si Sir Ryan Velasco yung Jesus. Ang Virgin Mary, si Ma'am Rosa Gravador, wala yung kasalukuyang nagpe-perform eh. Pero siya yung talagang isa sa mga matagal nang nagpe-perform. Simula dalaga pa raw siya, wala pa siyang asawa. Hanggang ngayon na parang 64 na siya. 64 years old na siya.
Si Mama Mary. Oo nga eh.
Oo.
Senior na eh.
Oo. Tinanong ko nga siya eh, paano okay lang sa'yo naglalakad ng mainit? At okay naman daw, hindi naman daw siya, kumbaga parang ginagabayan naman daw sila during the time na nagpo-perform sila.
Mm.
Maraming tao. Maraming tao ang tumangkilik.
Yes, oo. At marami ring nanonood.
Mm. Ang gumanap na Veronica, yung naka-purple nung 26 ng umaga, yung nagpunas ng mukha ni Jesus tas may tatlong mukha niya, si Melanie Castillo. Tapos si Magdalena, yung naka-pink, si Mistine Campos. Yung Poncio Pilato, si RV, si Sir RV Bunyi, tapos yung si Kapitan Longino, yung naka-purple yan, no, yung isa sa mga bumubulyaw doon sa mga <laughs> si Joel Sacramento yan.
Buti walang nagalit dyan sa kanya, sa kay Poncio Pilato. Walang
Wala naman. <laughs> Wala naman, oo.
nagmura, no? O kaya eh, tinulak, gano'n, ano?
Mm. Ang si Herodes, medyo bata pa yan, pero 9 years na siyang nagpe-perform. So, 2024 minus 9, ilang taon yun? 22 years old pa lang siya. So, teenager pa lang siya, nagpe-perform na siya ng ano.
Kaya sa Alabang, every Holy Week, sila ang nasa kalsada.
Oo, yes. Oo, sila talaga ang nagpe-perform.
Kompleto, ano?
Mm. Ayan, si Ronel Anastasio yung Herodes.
Anong, isang barangay lang kaya sila o isang bayan?
Tatlo daw. Tatlong barangay yung iniikutan nila, pero hindi katulad
Tatlong barangay. Tapos nagpa-practice din sila, ano?
ng dito na ano, parang yung barangay doon, yung parang area ng San Rafael pa, parang area na malalayo talaga. Hindi siya katulad dito na isang poblasyon, apat na barangay yung inikutan nila.
Mm.
Bali eh. Santa Veronica, Santo Cristo, Saranay, St. John eh.
Mm.
Pero maliit lang.
Within poblasyon lang eh.
Oo. Doon, malayo. Mas malayo yung iniikutan nila.
Kaya nag-enjoy din sila rito.
Oo, kasi nga, tapos, nag-worry pa sila na baka walang manood. Sabi ko, napaka-imposible po kasi dito sa Guimba, marami din talagang tumatangkilik yung sa ganitong ano. At bukod doon, talagang marami din naging promotion.
Eh, tingnan mo naman, doon pa lang sa live natin, marami nang nanood eh.
Mm.
Mm. Kaya, ano.
Saka naobliga na silang humawak ng yung marshal magkaroon ng tali para hindi nga dinudumog.
Oo, nung umaga, no, nagkaroon na ng tali, oo.
Oo, yung pangalawang araw.
Mm. May mukha, <laughs> haggard na yung mukha <laughs> dyan kasi, ano yan. Tapos after nun, ang dami pang nagpa-picture. Nung umaga, hindi na sila nakapagpa-photo, kay Jesus na lang sila nag-picture-picture eh. Nakuha na natin iba.
Kasi,
Nagbihis na kasi kinailangan na nilang bumiyahe, nagpahinga pa sila. Pabalik ng Alabang.
mm,
Yan, kompletuhin ko lang to. Ang K-Pass, ang Haring K-Pass, si Joshua Zuleta. Zulueta? Zuleta?
spelling,
Zuleta.
ay, Zuleta.
Zuleta. At saka si John Lester Velasco, na kapatid ni Ryan Velasco, ni Jesus.
Dalawa sila.
Marami sila.
Na Jesus.
Pito silang magkakapatid.
Siya lang nag-Jesus.
Siya ang Jesus, yung iba, Apostoles, yung iba, Hudyo. Lima silang kasama rin sa ano.
Ano ang saka ano, mga nakapag-aral din sila.
May sarili-sarili silang trabaho.
Ito ay, oo.
Nag-live lang sila talaga.
Oo, siya ay isang, sa interview ni Lea, ano nga, parang IT.
Na, ay, hindi ko masyadong napanood pa yung ano. Kailan lang niya, bagong post yun, ano? Yung kay ano, IT ba siya? Hindi ko na itanong eh. Ang tinanong ko lang yung history ng ano. Lineage yan. So, nagsimula lang sa baryo. Sa baryo, di ba sa baryo nung araw eh, merong yung mga pabasa. Na tapos, oo.
Oh, sila yung gumaganap na buhay.
Oo.
Oo, na mga,
Hindi, pabasa. Tapos, bakit hindi natin ilabas? So, nagkaroon ng parang sa buong Alabang.
mm.
Ganon.
Kaya Alabang Penitensya na.
Oo.
So, inaabang-abangan na rin sila.
Na mga anak-anak na lang.
Parang sa ano, parang sa Pampanga.
Mm. Mga anak-anak, tapos mga dati, mga tsuhe, mga original.
Tapos ano na yan, ano, sasali na sa ibang lahi, sa pamilya nila.
Mm. Oo. Basta pamilya, magkakamag-anak.
Saka maganda yung ano nila, yung kanilang damit.
Yung ba? Oo, pasadya.
Mm.
Pasadya talaga yung kanilang costume. At ito hindi sila tumatanggap ng sponsorship at ano, mga bayad.
Mga biyay.
Oo, mga bigay.
O, kasi meron ngang nag-i-sponsor na sa kanila eh.
Meron silang main, ano, parang finance, yung pinagmumulan ng financial, ano nila.
Sponsor. Oo.
Mm.
Mukhang yung isa yung taga-Guimba nga ay isa sa mga sponsor nila.
Oo. Yun nga yung parang pinaka hermana ngayon, ang main sponsor. Although, lahat, marami.
Mm. Mm.
Ayan, delivery yun. <laughs>
Okay, sige.
Sige. Oo.
Oo, at na marami namang natuwa, ano? At yan sa ano na yan, sa Alabang Penitensya. Kumbaga isang, para bang natsyempo rin naman na pagkayari ng piyesta, di ba?
Mm-mm.
Kinabukasan niya naman, kaya na-sustain yung event. So yan ay kultura, no? Isang naging kultura na pinapalabas dito sa atin. Sana meron na rin next year.
Hopefully next year. Maraming mga nagtatanong nga eh. Kung pero kung ako usap nila ay yung diocese na, saan kaya yan dadayo?
Mm.
Saan ma? Oo, baka kasi kung San Jose, ano na yan eh, hindi lang Guimba, no?
Ililipat-lipat na. <laughs> Lipat na. Oo. O, pagka diocese na ikausap at na merong major sponsor per town, ganun, lilipat-lipat yan.
Oo. Mm. Mm. O yung production manager nila ay isang Lauriaga din, si Ma'am Grace Lauriaga. Tapos yung floor director, yung nakikita nila na tumuturo sa mga lugar-lugar na medyo may edad na rin ay si Sir Junior Montellano.
Ah, so ito yung ano, yung director nila.
Oo, oo.
Oo.
Mm.
Okay, sige.
Radyo Natin.